Diyan sa taas ng bato na yan ay merong mark ng treasure hunting o merong mga naghanap ng ginto. Kaya ngayong araw, samahan ninyo ako dahil sisilipin natin yung mga naging bakas ng kanilang pag-treasure hunting. Tara!
Simulan natin ang pag-akyat natin, mga kabuhaEntremes. Medyo mataas at matarik ang bato na ito kaya sinisigurado ko rin talaga yun na mahigpit ang paghawak ko sa bato para hindi ako mahulog. At kung mapapansin ninyo, talagang medyo delikado itong ginagawa natin. At ngayon, finally, mga kabuhaEntremes, andito na ako sa tuktok at medyo malapit-lapit na ako doon sa marka ng treasure hunting.
Ito na yun, mga kabuhaEntremes. Ito na yun. Kung mapapansin ninyo, malalim yung part na yan. Ayan o. Hanggang doon kasi ang lupa eh. Hanggang dyan ang lupa, kapantay ko. Ngayon, kung mapapansin ninyo, andito yung mga bato sa gilid. Diyan na tinambak yung mga bato sa gilid. At dahil nga ilang taon na ang lumipas, tinambakan nila ito, yung part na to. Tinambakan nila ng bato at tinubuan na rin ng mga halaman. Yan, mga kabuhaEntremes, oh. Ayun, oh, kitang-kita yung bakas doon ng pag ano nila, pagbutas. Hindi na siya nakalibel sa ano eh, sa lupa eh. Kitang-kita yung bakas ng hinukayan. Actually, itong bato na ito, yung tambak ng buhangin na ito, ay galing pa ito doon. Galing yan dyan sa butas na yan. Tinambakan lang nila ng buhangin, binalik nila yung mga bato. Yung iba, andito pa sa gilid do. Dito lang ito sa may part ng Panaluan. Simula nung nakita ko ito, nung nagawi kami dito ng mga kaibigan ko nung naligo kami. Pero ngayon, before, yung butas na ito talagang malalim siya, mga almost 5 meter yung lalim niya. Tapos bato talaga siya, as in bato, yung butas ng bato. Pero ito, ngayon, di ko alam kung kailan nila binalikan ito. At talagang ano na, tinambakan na nila ng bato. Tinubuan na ng mga halaman. Ito pa nga yung bakas ng ano nila, yung daan nila, oh. Dito sila dumadaan, mga kabuhaEntremes. Dati may daanan kasi ito dito eh. Yan, dito dumadaan.
Dito sila dumadaan pagka hinuhukay nila yung part na to. Kung mapapansin ninyo, mga kabuhaEntremis, ito yung bakas, yung gilid, yung pagkabilog ng kanilang kinalkal dito or tinapyas nila dito. Yan o. Yan yung tapyas dito sa butas na yan. Tinapyas nila yan o. Yan yung marka ng pagkatapyas. Actually, yan. Yung bato, yung kulay ng bato, di ba? Iba't ibang klase yung kulay.
At jackhammer nga ang ginamit dito, mga kabuhaEntremis, at makikita natin na kulay espalto na ang itsura ng bato dito.
Lang muna, mga kabuhaEntremis, at salamat nga pala sa pagsama ninyo sa ating adventure ngayong araw. Actually dito, dito sa Chay or dito sa Busuanga, Palawan, napakaraming treasure hunting. Marami pa tayong pwedeng makita dito. Actually, hindi lang naman dito sa Busuanga, Palawan, sa buong Pilipinas kasi na-colonize tayo ng iba't ibang bansa, di ba? So, marami ditong mga natatagong mga yaman sa ating bansa.
Are my beautiful.
Ay, in love na ata ako. Oo, in love na nga ako. The moment na makita ko pa lang yung oceans, yung mountains, yung river, even the falls, at ang iba't ibang mga nakakamanghang bagay. And I have this privilege to show you, mga kabuhaEntremis, na ipakita ang ganda ng bansang Pilipinas.